Sino ang mga bayaning Pilipino na tumatak sa buong mundo? Ang Pilipinas ay hindi lamang sagana sa magagandang tanawin at kultura, kundi pati na rin sa mga bayani na nagpakita ng kabutihan, katapatan at kabayanihan. Sa video na ito, ating kilalanin ang mga Pilipino na nagpakita ng heroism sa iba't ibang paraan, mula sa pagbabalik ng mga bagay na hindi sa kanila hanggang sa pagligtas ng buhay ng iba sa ibang bansa. Tara, simulan na natin. Una sa ating listahan ay ang mga overseas Filipino workers o OFW na nagpakita ng katapatan sa ibang bansa. Noong 2013, tatlong OFW Saudi Arabia ang nakakita ng isang bag na naglalaman ng 1 milyong dolyar. Sa kabila ng kanilang pangangailangan, ibinalik nila ito sa may-ari. Ang kanilang katapatan ay nagpakita na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera kundi sa integridad. Pangalawa, si Lilibeth Velasco, isang OFW sa Dubai. Noong 2018, nakita niya ang isang bata na nakabitin sa bintana ng isang gusali. Agad niyang sinugod ang bata at hinawakan ito hanggang sa dumating ang tulong. Ang kanyang tapang at mabilis na pagtugon ay nagligtas ng buhay ng bata at siya ay kinilala bilang isang bayani sa Dubai. Pangatlo, si Rogelio Daguno, isang taxi driver sa Maynila. Noong 2019, nakakita siya ng isang bag na naglalaman ng 1 milyong piso. Sa kabila ng kanyang pangangailangan, ibinalik niya ito sa may-ari. Ang kanyang katapatan ay nagpatunay na ang pagiging tapat ay hindi nabibili ng pera. Pang-apat, si Gemma Nunez, isang OFW sa Israel. Noong 2021, nakita niya ang isang bata na nalulunod sa dagat. Kahit hindi siya marunong lumangoy, agad niyang sinagip ang bata. Ang kanyang tapang at pagmamalasakit ay nagligtas ng buhay ng bata at siya ay kinilala bilang isang bayani sa Israel. Panglima, si Efren Peñaflorida, isang guro at social worker na nagtatag ng Kariton Classroom. Gamit ang isang kariton, nagdadala siya ng edukasyon sa mga batang lansangan. Noong 2009, kinilala siya bilang CNN Hero of the Year dahil sa kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga mahihirap na bata. Panganim, si Angela Perez, isang OFW sa Kuwait. Noong 2018, nakakita siya ng isang bag na puno ng mamahaling alahas. Sa kabila ng kanyang pangangailangan, ibinalik niya ito sa may-ari. Ang kanyang katapatan ay nagpakita ng tunay na diwa ng pagiging Pilipino. Pampito, si Rosalie Bacalando, isang OFW sa Hong Kong. Noong 2017, nakita niya ang isang bata na nahulog sa hagdanan. Agad niyang sinugod ang bata at tinulungan ito. Ang kanyang mabilis na pagtugon ay nagligtas ng buhay ng bata at siya ay kinilala bilang isang bayani sa Hong Kong. Pangwalo, si Myla Balbag, isang OFW sa Qatar.
Noong 2020, nakakita siya ng isang bag na naglalaman ng malaking halaga ng pera. Sa kabila ng kanyang pangangailangan, ibinalik niya ito sa may-ari. Ang kanyang katapatan ay nagpakita na ang pagiging tapat ay hindi nabibili ng pera. Pangsyam, si Melissa Villa, isang Pilipina na nagtatag ng Project Pearls, isang organisasyon na tumutulong sa mga batang mahihirap sa Baseco, Tondo. Sa pamamagitan ng kanyang proyekto, libu-libong bata ang nabigyan ng edukasyon, pagkain at pag-asa. Pangsampu ay si Joey Ortega, ang taxi driver na nagbalik ang 1 milyong piso. Noong 2019, si Joey Ortega, isang taxi driver sa Maynila, ay nakakita ng isang bag na naglalaman ng 1 milyong piso sa kanyang taxi. Sa kabila ng kanyang pangangailangan, agad niyang ibinalik ito sa may-ari. Heroic Act. Ang kanyang katapatan ay nagpakita na ang pagiging tapat ay hindi nabibili ng pera. Siya ay ginawaran ng parangal at kinilala bilang isang halimbawa ng integridad. And ang panghuli ay si Reynaldo Flores, ang security guard na nagbalik ng 500,000 pesos. Si Reynaldo Flores, isang security guard sa isang mall sa Cebu, ay nakakita ng isang envelope na naglalaman ng 500,000 pound piso. Sa kabila ng kanyang maliit na sahod, ibinalik niya ito sa may-ari. Heroic Act. Ang kanyang katapatan ay nagbigay inspirasyon sa marami at nagpatunay na ang kabutihan ay nasa puso ng bawat Pilipino. Ang mga kwentong ito ay nagpapatunay na ang kabayanihan ay hindi lamang nakikita sa malalaking bagay kundi sa simpleng gawa ng kabutihan, katapatan, at pagmamalasakit sa kapwa. Ang mga Pilipino saan man sa mundo ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa. Sila ang tunay na bayani ng ating bansa. Salamat sa panonood at sana'y nagbigay ito ng inspirasyon sa inyo. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang mga bayaning Pilipino.